Sa swerte to. Kabiyaya.
Puno. Puno na dinikit ah.
Hindi ko naman nakita to. Kaya tinuro niya sa akin.
Oh.
Sabi niya, doon ko mo pakuha ng banda.
Oh, mga ganyan, no?
Para sa ano, para sa bahay ng bubuyog.
Hmm. Sa biyaya nga yan. Kung makukuha mo sana pag ganun eh.
Try mo daw mag ano be, maghiwa.
Oh, pag ganun eh.
Maghiwa ng ganito.
Kahoy ito.
Dito, dito banda.
Oh, kahoy ito na nagkaroon ng mga ano, maraming mga tamilok, mga maliliit.
Wala.
Hindi kaya?
Ayaw magbigay.
Pahingi kami, kaibigan. Hmm? Kala mo mga uod, pero ano yan, yung tamilok ng
Kahoy ito na ano. Binahayan na ano.
yung binahayan na.
Wala naman ito nung nito.
Wala to. Nung pumunta nga tayo ito, wala eh.
Wala ito.
Ito, ito.
Wala ito.
Oh, wala.
Nung nakaraan wala pa ron.
Eh, wala tong ganito eh.
Wala pa isang linggo eh.
Kaya po na kami dito kami kumuha banda.
Bago pa lang eh. Isang,
Tikbalang bantay.
Ha?
Tikbalang.
isang lugar ito.
Ay, baka pumalis.
Ayan.
Eh?
Bubuyog siya ano.
Nakadikit pa ba?
Mabasa.
Hmm, ano, kakaiba rin yung kahoy niya.
Ha?
Kakaiba rin kahoy, tingnan mo. Aray.
Parang bubuyog nga eh, no?
Ito. Oo, parang ano.
Bubuyog nga. Bahay bubuyog.
Parang, dito banda oh.
Balang.
Ha? Balang? Kakaiba. Kakaibang klase.
Pamilya ko talaga.
Ano mo nang... Teka na. Hmm?
Eh,
Anong klaseng ano to?
eh,
Oo. Ayos ah. Dito nga rin oh. Dito banda oh.
pati kahoy niyan, pwede yan.
Oh, dito banda oh. May, dito maganda oh. Hiwain mo.
Yung kahoy niyan, pwede sa ano. Business yan, sa grasya.
Sabi, oh, sa parating. Parating na tubig.
Tapos may panumpa pa sa dagat.
Oh, dagat pa.
Dagat.
Tapos tabi pa oh. Malapit na sa ano oh.
Hindi, tsaka yung nagturo kanina.
Yun ang ano, yun ang kagandahan nun.
Sabi niya, dito mo sa...
Dito mo kung ano.
Hindi ko naman alam na may puno dyan.
Wala to eh. Kaya, ibang hanap ko eh, yung mga mata-mata. Tapos ito sinipa ko pa to, ginanyan ko pa.
Yan, taon-taon yan. Pag pumupunta ka dyan, meron na naman yan. Kunin mo na naman.
Oo na ito, ito oh, ito, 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 ito. Ito kasi itim na. Malalim?
Para ka lang pukyutan, oh.
Ano?
Para pukyutan.
Pukyutan? Ano?
Yun, oh. Yalo mo lang sa langis.
Oo.
Okay, sa mga ano mo ganyan, oh. Kalmen.
Baho man yung ano? Kahoy?
Ha?
Putik. Ano, ano na? Ang kahoy ba?
Di.
Ang ano may ano? Ano yung mabaho be?
Ito.
Ay, yung kahoy. Nabulok na. Dito na tayo. Pangit, baho eh.
Tamilok talaga yun. Ayun, oh.
Ito.
Ayan oh. Dami. Ayan oh.
Baho nga ang kahoy.
Baho, wag na yan. Ba't ganun?
Ganyan.
Ano na?
Ito.
Dito, di banda, ito, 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 ito.
Tapos didikitin uli yan.
Babalik ulit, no?
Oh, ganyan uli. Para ka lang pumitas ng pukyutan.
Yan yung kahoy na dinikitan.
Oh, nandyan na lang. Oh.
Kahoy na dinikitan ng tamilok na parang pukyutan.
Tamilok. Wala, oh, nag-iisang kahoy lang sa gitna ng dagat.
Ano? Anong, anong gamitin nito?
Ano?
Para sa?
Ha?
Pampaswerte.
Lucky charm.
Bakit yan? Pampaswerte yan.
Para sa pukyutan eh.
Maligo pala si ate, oh.
Pangontra, saka pampaswerte. Kaya siguro nagdala ka ng itak.
Kaya na. Huwag dito, mabaho.
Parang ba siya? No?
Hindi, yung buntot.
Mabaho, amoy mo. May amoy? Ha? Mabaho yan?
Hindi, alat.
Di man? Ewan ko bakit na mayroong amoy kanina.
Hindi, hindi man. Nakiamoy lang ni nanay yun.
Okay lang yan. Okay na yan. Salamat, kaibigan.
Ano, tikbalang nandyan?
Balang. Oh.
Ito kulay niya. Ito kulay niya to.
Oh, nawala din naman yung amoy. Yan. Nawala din amoy. Wala amoy kanina eh.
Ah, nakita ko lang ito dito.
Kaya mabaho kasi tikbalang, di ba?
Oo.
Hindi naliligo.
Yeah.
Nandito ko naman eh.
Kaya grabe itong ano na to.
Oh.
Dali mo na yun doon. Ang gamit.
Hindi mo ito.
Oo. Ang dami yan, oh. Yan yung kahoy na parang pukyutan. May butas-butas na. Tapos, may mga ano, nakatira na mga parang uh, ano pa tawag nito?
Tamilok na mga maliliit. Ayan. Yan po people, oh. Oh. Mga tamilok na maliliit. Yan. Zoom natin. Ah. Yan ang kagandahan niya kaysa sa dagat pa talaga. Kita natin. Okay, yan ay para sa business. Protection na rin yan pangkalahatan. Okay, bye people. Nangangalap na naman uli ako ng mga uh, nangangalap na naman ako ng mga shell, mga mutya. Baka bigyan na naman ako ng kalikasan. Abay, binigyan na rin ako ng kalikasan ng, ng mutya. Yan, mutya ng tamilok yun. Ang lakas nun, people. Sobra, uy, may isda pa, oh. Napunta kasi ako, napapadpad ako lagi dito sa karagatan, mga people. Ayan ay, ganito kasi malakas na ang hangin, ang ano, oh. Nagluluwa na naman yan ng mga mutya. Bibigay sa akin. Oh. Yan, ngayon, ang iba naman ang binigay sa akin ngayon, yung, yung ano, yung bahay. Daming mga mata ngayon, people, oh. Ngayon nga lang, di na natin matagpuan yung ano, malaking mata, oh. Ah, malaking mata. Yan. Yeah. Triangle, oh. Oh, teka, magsalamin lang ako. Ayos ang pagka triangle nito, ah. Hulmang hulma. Oh, maganda, oh. Ano natin, dami. Kunin mo. Oh, ha? Ayos, oh. Oh, triangle. Ano kaya na? Paglaro na sa akin yung tubig. Dito tayo. Mga big eyes. No? Oh. Ay, Pokemon. Ah, nagugulat. <laughs> Ah. Nagugulat ang kaya makakita tayo dito ng muti ng tubig. No? Dami mga mata, oh. Ay. Ang laki. Mga malalaki lang kinukuha natin. Dito na pala tayo sa ano. Baka kasi magtaka yung mga tao. Ano yung mga pinagdadampot ko? Wala, wala tayong magawa dyan. Gustong mangdampot eh.
Ayan. Oh, wala nang alimango. Wala nang alimasag, people. Hindi na tayo binigyan ng alimasag. Iba ang binigay ngayon. Iba ang in-award sa atin. Ayan, ali. Shell. Nangunguha ako ng shell. Malay mo, uh, makatagpo pa tayo ng iba. No. Ang dami na. Hindi nyo alam pagka ganyan mga ano yung dagat. May mga iluluwa na mga mutya yan. Magluluwa yan ng kung ano-ano klaseng mga mutya. Ayan, friend. Ayan. Actual talaga yan. Hmm, kunin natin yung mga malaki. Ayan, friendship of the year, of the universe. Ayan na naman. Bayuko. Marami dito, friend. Kaso lang sakit na yung mata ko. Sa kayuko. At alam mo namang matanda na ako. Okay. Uh, ito ay, ano kayang gagawin natin dito, no? Patuyuin to. Patuyuin. Salang natin. Pero nakakatakot kasi para siyang ano, yung mga uod. Pero hindi naman siya uod. No? O sige, friend, maraming salamat mga friend. Ililigpit ko na to at maligo na ako sa dagat. Bye!